Target ng Department of Agriculture na magbukas ng walong daan hanggang isang libong Kadiwa store hanggang twenty twenty-eight. Ito'y sa pamamagitan po ng franchising business. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Dayan, tama ka dyan. Plano nga ng Department of Agriculture na gayahin ang franchising business para sa Kadiwa Store. Layunin nitong mas marami pang Pilipino ang maabot ng mas murang gulay at iba pang produkto na direktang nagmumula sa local farmers. Target ng Department of Agriculture na makapagbukas ng walong daan hanggang isang libong Kadiwa Store hanggang taong twenty twenty-eight. Ito ay sa pamamagitan ng franchising business. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, papayagan nila ang private operators o cooperatives na gamitin ang pangalan ng Kadiwa sa mga piling site hanggang sumusunod sila sa mga patakaran o alituntunin ng kagawaran. Mahalaga anya sa nasabing plano ay makapagbenta ng agricultural products sa tamang halaga. Magtatakda din ang D A ng standard operating hours and days. Sa ngayon, mayroong dalawang daan tatlong tatlumpu na Kadiwa site na nag-ooperate sa buong bansa. Ngunit labimpito lamang ang nagpapatupad ng regular operations. Samantala, ramdam pa rin ang epekto ng nagdaang Bagyong Carina at Habagat sa supply ng gulay. Nagtaasan ng presyo ng gulay sa palengke pero pinananatili ng Kadiwa ang mababang presyo para sa mga suki nitong mamimili.
Uh, binaba po namin ang uh, presyo. Uh, hindi kami sumabay sa taas ng bilihin para po mas marami tayong makinabang ng murang bilihin ng uh, mamamayan dito sa Maynila.
Update tayo sa presyo ng gulay dito sa Kadiwa. Ang repolyo ay forty pesos per kilo, ang kalabasa forty-five pesos per kilo, ang sayote ay ninety-five pesos per kilo, ang palaya ninety-five pesos per kilo, ang talong ay one hundred thirty-five pesos per kilo, ang broccoli one hundred forty-five pesos per kilo, ang cauliflower one hundred fifty-five pesos per kilo. Ang white onion naman ay mabibili ng eighty-five pesos per kilo, red onion ng ninety pesos per kilo. Ang bawang ay one hundred thirty pesos per kilo at ang bell pepper ay one hundred ninety-five pesos per kilo. Dayan, inaasang babalik sa normal ang presyo ng gulay sa loob ng isa't kalahating buwan hanggang dalawang buwan. Dito sa Kadiwa sa Bureau of Plant Industry sa Maynila, unti-unti nang nagdadatingan ng mga suking mamimili, lalo na ang mga tumatangkilik ng twenty-nine pesos na bigas. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.